Sinigang overload dito sa Baclaran, 99 pesos, may unlimited juice, unlimited soup, unlimited Vegies, at unlimited Kiss. Ha? Pero,
Yun talaga yung mga suklihan namin dito.
ano ba?
Kiss the change.
Kiss the change? Okay yun ah. <laughs> Ito nga pala ang Kuya Suy Sinigang Overload na matatagpuan sa tapat ng Santa Rita Church, Baclaran. Or isearch nyo na lang sila sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Sakto nga sa maulan na panahon to ngayon, mainit at maasim-asim na sinigang na hindi tinipid ang matitikman nyo dito. Sa 99 pesos mo kasi siguradong busog at solve kang makakauwi sa inyo. Bukod nga sa sinigang, eh may ino-offer din sila dito na Yangnyeom Chicken with rice at sisig with rice. Tig 99 pesos din yan na may kasama ng isang lumpiang Shanghai, juice at soup. Plus, Java rice na ang kanin yan. Lupit no? Isang food cart na nag-o-offer ng iba't ibang klase ng mga pagkain na naka-unlimited sabaw, Vegies at juice. Tapos yung nagbabantay pa dito ay nag-o-offer ng unlimited Kiss. Bossing! Boss!
Ay!
Ito ba yung sinigang overload na may unlimited Vegies?
Ay, dito nga!
Unlimited sabaw?
Unlimited to!
Unlimited juice?
Yes!
Tapos unlimited Kiss?
Siyempre naman.
Wow! Pa-order nga po, magkano po?
Gusto mo matikman? Ah, 99 lang!
99 pesos.
Makakatikim ka na ng kiss ko!
Ay, parang ano ah. Sinigang lang po, boss. Sige po.
Grabe ka naman, parang ayaw mo naman ng kiss ko.
Ay, hindi naman sa ganon.
Mainit-init pa to.
Ay, perfect to sa maulan na panahon ngayon, oh.
Ay ano?
Mainit-init. Ay,
Ay ano, sinasabi ko sa'yo, napakasarap niyan. Mas masarap pa yan sa akin.
ay. Aray ko!
<laughs> Sinigang.
Sinigang, uy, sakto.
Mas maasim ako dyan.
Mas maasim ka dito.
Oo.
Sige, matikman nga.
Ayan, matitikman niyo na yung sinigang namin, ha?
Yaga eh. <laughs> Ay, sukli daw.
Masarap yan. Okay ka na? Ano sukli?
Wala.
Teka, wala sukli-sukli dito.
Uy.
Mga doon, layas. Okay na.
Boss, grabe ka naman, boss.
Ah, bakit?
Ay, boss, yung sukli ko po, sa inyo na lang po, boss.
Parang ayaw mo ng kiss ko.
Ay, hindi naman sa ganon. Ah, grabe, mabisi sinigang dito. Boss, yung sukli ko, boss.
Sukli mo?
Ah.
Ah, sige.
Boss, yung sukli ko, boss. Boss, yung hindi yung katulad sa lalaki kanina, yung sukli ko. Yung barya.
Ay, hindi ganun talaga dito.
Pero,
Yun talaga yung mga suklihan namin dito.
ano ba?
Kiss the change.
Kiss the change? Ito nga pala yung sinigang ni Kuya Soy.
Soy.
Ayan. 99 pesos, unlimited sabaw, unlimited juice, at unlimited Vegies. Tignan mo yung Vegies, ang dami oh. Diba? Sulit na sa 99 pesos mo to, tol. Sakto, maulan ng panahon, di ba?
Mismo.
Masarap humigop ng mainit na sabaw, tapos maasim-asim. Tapos may
Ang maganda doon, yung sukli mo, kiss.
Kaya nga eh. <laughs> Parang sarap eh, no? Sarap man. Sarap ng bagnet, eh, no? Sabaw nila dito, guys, ano, katamtama lang yung pag-aasim niya. Kaya pwedeng-pwede sa lahat, man. Balance lang, di ba? At kung vegetarian ka, unlimited Vegies sila. <laughs> Buto mo, oh.
Juice nila. Ang magsusurvive?
Si Young Blood.
Young Blood.
Tara pa mo yan, Young Blood, ah. Siyempre.
Young Blood.
Yan. Young Blood, pero blue yan.
Guys, kung naghahanap nga kayo ng libreng halik, dito, yung sukli mo gagawing kiss. Diba? Sarap ng pagkadali man. Lambot, oh. Bukod sa sinigang nila, meron din sila dito sisig, 99 pesos, meron siyang kasamang lumpiang Shanghai. Tapos Java rice niya yung gamit man. Ang malupit pa nga dito, naka-unlimited juice, unlimited sabaw, unlimited Vegies din.
Uy.
Diba? Yung sabaw nila may Vegies yon. Tikman natin man, you know, sisig. Oh. Lambot ng ano, laman. Panalo? Sa mga gusto makatikim ng mabisang sinigang at iba't ibang klase ng mga food trip, sa tapat lang pala sila ng Santa Rita de Cascia?
Kasha.
Cascia Church, Baclaran, dito sa may Quirino Avenue. Tapos ang malupit mga dito, may libreng kiss dito. Ah, di ba?
Huwag mo naman na ilapit!